Try natin, bubuksan natin. Ah, napakainit. Oh.
Euro yan.
Wow.
Kaya ito lang yung binili ko dahil ang mahal na dito, Gabriel. Ang,
So, ayan na mga tol, ah, nagluluto ako ng saba.
ang mahal niyan, ah, uh, nasa
Saba ng saging. Ayan, uh, lulutuin ko ito.
sa libo yung isang container.
Lagayin ko.
Almost.
Uh, na mga tol, uh, nilaga ko na siya.
Masyadong kainin ng kainin chocolate na masisira yung ngipin mo.
Ayan. Uh, hintayin na lang natin ang kumulo.
Ano itong ma?
Uh, let's go. Ito na mga tol, uh, kumulo na siya. Ayan. Uh, after that mga tol, uh, tatanggalin natin dyan sa kaldero at syempre pwede na siyang kainin. Let's go. At kukuha tayo mga tol. Ayan, uh, mainit talaga siya. Ayan. Ah, ayos, uh, masarap to mga tol. Ito yung mga pagkain ng mga mahihirap. Ayan, tulad, tulad ko. Ayan. So, ito yung mga pangmerienda ngayon. So, ito na mga tol. Ah, ah, kakainin na natin to. Ayan. So, ito yung meriendahin natin ngayon. Let's go. Alright. Ah, ah, nilagang saba ng saging. So, ito na mga tol. Ah, try natin. Bubuksan natin. Ah, napakainit. Oh. Oh, sarap. So, ayan na. Palamigin muna natin mga tol. Let's go.